one sixty. Pare, one thirty. Oh, one forty ang tani, larga one thirty. Ligin-ligin kayo na sir, lingin-lingin pa kayo sir. Pwede ko pa kayo na, galingin-lingin pa ginit sa kagwapa. Oh, galingin-lingin pa kayo kung lumiyagan, pwede ko pa kayo. Oh, kani, one thirty na lang, ganiha, one fifty. Tara, one thirty na lang, gwapa kayo, one thirty. Ah, lingin-lingin pa sa kagwapa, dara, galingin-lingin pa. Oh, sir, kaya, talikod na mga diha. Patubang na diha sa kamera. Diara, Lumiyagan, perting lakas ah.
Medyo mahangin nga buntag sa tanan. Presko kayo.
Oh, dara, lumiyagan, labas kayo.
Presko kayo ang hangin o presko po kayo ang lumiyagan.
Perting gwapaha kayo. Ah, ban period para na. Unya ni, ugma po ni, walay lumiyagan na rin sir, kay ban period na yun. Walay lumiyagan. one sixty. Kayo mo, sir. Galingin-lingin pa na sa kagwapa. Di, ara, galingin-lingin pa sa kagwapa. Di, ara, lingin-lingin pa sa kagwapa. one thirty. Ay, dara, ay, one thirty na naman balik na. Lupupong ka na ako, ma. one forty. one thirty, sir. Oh, kasi nangita di lumiyagan, pagutpot pa, dara.
one forty, one forty ra lumiyagan.
Oh, kasi nangita pagutpot ya, pagutpot.
one forty ra sir lumiyagan, one forty.
Dara, pagutpot pa kilawon, pagutpot. Dos kay
Atubang Bill, ay pag-smile ba?
Pilay kilo daw? Daghan nangutana sa mga viewers. one fifty, na one forty, na po one thirty.
one forty dara, one forty.
Kay ban period naman sugod unya, wala na lumiyagan ugma kung mahurot ni. Tara, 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 tara. Nara, nara ang nara ang pinaka V I P.
Humana ang New Year man no, pero we would like nga among ikuan ninyo lumayagan. Among ipakaon ninyo lumayagan na punta guys kay murag sumo naman karne gud.
Lumiyagan na guys.
Ma'am Celsa Navarro, good morning. Walay ulan diha. Diri Lanao del Norte maulan at mahangin. Wala, kuan lang diri karon ang tempo, medyo mahangin. Pero daghan kayong lumiyagan guys. To Sir Jefferson Balukan, yes sir. John Frederick Mispiros, shout out. one thirty to one fifty ang range sa atong mga lumayagan. Shout out to Sir Jefferson Balukan. Kani pila man ning ingon ani na nga murag na mix. Ay, presko kay siya no, tanaw.
one forty.
Adobo jud ani, lami kani adobo.
Lami ingay adobo.
Oh. For only one hundred forty pesos ni.
Okay.
Ma'am Karen Tomempo, shout out. Tubig dagat na siya. Tubig dagat ang gibutangan na. To Lloyd Fer Amumunpon, good morning. Akong naman akong igagaw dira namaligya og lumiyagan.
one forty na lang, ma'am.
Kinsa man?
Tara, ma'am, more kasi na, ma'am.
Sila na may kado na may anak laki doon.
one fifty rin lumiyagan, one fifty.
Shout out to Ma'am Jimar Maasin. Ugma larga ka ugma? Uh, ban period ra ba no? So so good unya ban period.
Ah, isa ka na lang.
Oh, di ara. Oh, dara isang kilo.
Ay,
Wa na, hurot na ka
Shout out to Ma'am Agnes Arabe, shout out to V J Z kana pod naka white ako ng batch. For only one hundred forty to one fifty.
Ang pagdakop ana, madam, giunsa ang pagdakop ana?
Oh, di ara. Angkala.
Ah, unsa na angkla kanang
Katong saranggat.
then unsa man mosulod sila diha ana?
Mabitik, mabitik na sila kay mukaon na sila ng paon. Ang paon kunya kanarayang lumiyagan kun may paon.
Ah. Hmm.
Kenek anak bira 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 sa malagat at langkat, pak bira na god, langkat pak sunod sunod.
Dagan na yun.
Oh, dara one thirty. one thirty.
Mary Chris, shout out to Froilan Choi, Maravilla, Simbao Nancy, to Francis Joseph, to Shelly May Bako Alom, shout out. To Joy Pama Bumaya, shout out. Shout out sa Pindo family from Tubod, Lanao del Province of Lanao del Norte. Shout out to M. Preagula Lunzon. Shout out to Dorin Maya sa Kaparintihan de Oroquieta, Iyog Palanas, Badyang Family, God bless, City of Good Life. Shout out to Andres Nilin. Shout out to Alain Jed Abaw.
Ay one
Shout out ko Tabuk Norte sila Elisa Lisa Ponce ug Anabel Villa Fuerte. Shout out to Ma'am Jimar Maasin. Dili pwede deliver guys kay kamo may moani dili manggod kay nag-display naman sila.
Ayo kay lahi ka pagka one fifty na daan.
Shout out Batoy family sa Barangay Dulapo. Shout out to Joanne Manliguez.
one thirty.
To Zaina Aguhob sa Kanubay. Shout out to Marilo Alburo. Mahal jud diri sa Bukidnon kay wa may dagat ya. Merry Chris one forty to one fifty. Tuy-tuy diha libor sa Bagsakan from Bukidnon si Flores Bernie Narvasa. Shout out daw. Shalimar Shalimar Kelarimer Kelly Kabanlit.
Kana sobra di kay na so one fourth one fourth
Shout out to my bro Moreno Eleuterio Palit na lami kinilaw. Sir Annabel Razon. Shout out from B G Z. Dagko siya no? Dagko. Pero naay ka nang naputi na madam no, pero still bisag naputi siya naagi pa dagan-dagan no.
Dagko kayo. Oh, gwapa lang gyapon. one, two, three, four, five, six.
Kana pila man na?
Kana sir, wala na dugo sir.
Wala na siya dugo pero one thirty na. Pila kilo na?
one thirty.
one thirty kani oh, ganahan ko ganahan ko niyo.
Niya sir, raw. Lagi mo kimok pag yun, labas kayo.
Kana mo balik na dagat.
Murag bulangoy pa muna madam.
Oh, mulangoy pag yun na siya sir.
Sa Oroquieta City ni Ma'am Lucias Street sa Merkado sa Gawas. Sara and Connie Centino, shout out. Dagan na nga uh, comment karon no.
Oh, dagan na.
one forty to one fifty mga guys sa uh, mga nag-comment.
sixty ang pula kayo.
Unsa orasa po ni gidakop, madam? Unsa orasa nga gipangdakop ning mga lumiyagana?
Alas siyete sa gabi eh.
Mga alas siyete.
Paingon sa alas, paingon sa al- adlawon.
So ang mga nanguha ni wala pa gitulog.
Wala pa'y tulog.
Karon pa sila mga tulog. Ah. Salamat kayo sa mga nagbilar ni. Shout out to Melchor.
Oh, dara, dara. Oh, one thirty na lang, one thirty. Tiwas, tiwas.
Annabel Razon, Lukente, Aimee, shout out.
Tiwas, ganiha, one fifty. Karon one forty na lang.
Dailing Joy, uh, Mama ni Lauris di sa Tudela, shout out. Shout out mi dire sa Davao, pangatag nagtamban dinhi sa mga duol mig dagat. Grabe dagsa tamban ganinang kadlawon. Lukente Aimee, shout out. Day. Gidakop bikin sa gidakop sila yung tequila. Lumiyagan lagi dak dakpon man guni.
Tumiyaga dako.
From oh dakpon binato ni Lumiyagan.
Aw, bing, kuan man na, anak, pasol, kanang, pasol, kuan, kanang, ang kala.
Pas murag pasol man ka, angkla man ka. Maureen Grace Borja, shout out from Denmark, from D J Grace, originally from Oroquieta. Miss my sister Bernadette and Marian. Shout out po Barangay Lupagan, Clarin, Misamis Occidental from Christian Villegas. Shout out to Dwayne Joy Baluncio, to Gelafe Binaro Barbon from New Zealand. Shout out sa mga Jumamil sa Mubod, Silmar Jumamil.
May kay bangyan niya sarang mo. No, sunod forty dara, one forty ra dong.
Daghan pambog stock or maora jud ni.
Mao na lang ni.
So kung mahurot na ni, wala na. Wala na pon mo.
Oy, wala pa ko palitin mo diri one thirty ra kilo.
Ay, ma morning. Si Madam ning insist <laughs> kita siya one thirty ang kilo.
one thirty na paano na magpalit eh.
Lens full apple <laughs> one sir. Kuhan ko siya madam, medyo puti siya pero fresko man gyapon.
Siya, pero presko lang gyapon.
Ito ra man gyapon pero kuhan na siya, lahi na siya og color.
Pero maura gyapon dili kaluto lumiyagan lang gyapon dili pa imong barilis.
Hmm. Mapula ra gyapon na nagkaluto. Kani diri nyo, pila pod ni madam? one fifty. Papa kayo. Si madam oh, nahurot na jud iya oh. Pila de kilo si mo? Anong sayo nahurot? Ha? one forty. Ah, unom ka kilo. So akin para po din ninyo ma'am sa kuan. Sa sa gaangkat ra mo ani sa nanagat pud gikan. Pila may kumpra ninyo ani?
one fifty, one forty,
one thirty na daan. Ah, boreng dili po siya mo barato no kay ang kumpra daan ninyo mahal naman pod.
one forty, baligya one eighty.
Kanang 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 gabi eh, ma'am, ngano man na? Nganong nganong kanang gabi eh, mo four hundred mo naagi six hundred gani ngano man na? Unsay di naabot six hundred dito sa Kanubay dapit atong last katong atong November atong gi-live na mo. Ngano man na nga moabot mag four hundred ana?
Ah, kanang minus na jud siya.
Aba sa minus na no kay magansi man gud pod sa gasolina no, murag gansi pod sa o kanang lawig bitaw no, then walay kuha kay kunang patasan gamay kay gansi pod sa gasolina. Kay igo-igo ra man gud pong gasolina ron. Mo day no, mo day na itubag sa mga pangutana nato.
Shout out to Juna Montero no from Paypayan. Si ma'am sa akong gi-focus uh, makita iyang lumiyagan po no. Fresh kayo. Kita juga sa People of Oroquieta Live. Joe Arn Manliges, Ma'am Rufina from Canubay, Purok Uno, shout out. Shout out from Tabuc Sur, Lens Paul Apple. Kinsa may nakaputi ani, Lukinte Aimee daw, regards. Ah, ikaw. Ah, nadiri. Nasa Samar daw. Selmar Jumamil. Sa mga Jumamil sa Mubod. Laglantaw. Aimee Lukinte, shout out daw sa tanan ni ma'am nga naka-white. <laughs> Pangni. Aimee Lukinte. Kani ka ma'am jud okay, fresh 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 na fresh kayo. Kani bitaw ma'am og kanang gabukal ba then ay tanglad og atsal then luya lang ayo na nang sibuyas Bombay.
Oh, katinod yun. Oh,
Pagbukal ana ibutang ni asin gamay nin haon. Sibuyas dahonan la.
Sir, one fifty, sir. Oh, labas kay sir, one fifty.
Na to palit na sir, oh, fresh kayo.
one fifty ra, sir.
one fifty pero murag bag-o pa man murag mulangoy pa man na ma'am. Shout out L V Oroquieta City, mao na pinakalami sa Kinilaw Adobo Lumiagan City to Tata Acarion.
Napoy one forty Luzano, oh. one forty. Luzano.
Sir Paul Magsayo, one forty to one fifty ang range sa atong prices.
one forty ra dong, lumiagan dong, one forty.
Riza New Istabas Hunyo og Jemelin Istabas.
Isa dong, tunga, one forty labas kay dong, oh.
Oh, uli na jud. Regards sa classmate ka na naka-white. Ma'am Vivian Revel, regards daw sa nimo naka-white.
one forty. Isa dong, tunga, balik one hundred.
Kaila ka? Vivian Revel.
Pila man.
Or si kinsa may naka-white ani ikaw ra may naka-white.
Pila man mo dong, dagan ka dagan dong, one forty.
Vivian Revel daw classmate daw mo.
Pila man mo. Isa dong, isa.
Hi, good morning. Shout out sa natawhan. Ariel de la Cruz, lagi lami kayo.
one sixty ang
Super Jod from Joy Bakat.
one forty.
Ah, uh, paibalo lang nito mino ah uh, ban period sugod karong adlaw. Pero kaning mga gibaligya karon ayo ra ba sa dakpa kay dili pa man ni karon gidakop, gabi pa man ni gud. <laughs> Bitaw karon pa ning adlaw mag-effect ang katong ban period sa pagpanagat. So after this kung maurot na ni, wala na pod sir. Wala say managat kay madakpan man tana. Na may Coast Guard nga inspect ana. Dili sa ta mo dagat gyud na. So pahuway sa mo, asa man mo ani? Asa man ni? Dili gyapon sa may ibaligyan ninyo, ha? Bangos na na ana, tilapia kay di mo na ilabot sa ban period kay pispan man na. Ban period naman, asa naman mo? Unsa na may next? Ha?
Puyo na mo, puyo sa mo for two days. Kano sa man balik? Kano sa balik? Lunes. Ah, Martes na. Ah, Lunes, Martes. Martes sa buntag. So, aning Sabado, Domingo, Lunes, three days. Pahuway sa pahuway. Sige, relax lang sa kay wag premier po mo bilar ba hago ng pagkuha na ano? Sa sa pagpanguha ninyo ana, unsa inyo ang pamaagi kanang kadlawon mo mugikan or gabi ana? Then matuog mo adlaw na.
Oh, bali, bali.
Bali na din inyo ang gabi no. Pero pwede naman sa mo kanang matuog po sa dagat dili ibilin lang ng sana eh drop lang ng kuan, ah banggaan niya. Oh, so ana din ano? Pagbantayan gid aside sa lumiyagan, manguha pud mo isda na. Ah, isda pod no. <laughs> Na sige, salamat kayo. Amping mo sunod sa inyo ang pagpanagat ha. Karon medyo kuan na nga nang dili na balod kayo atong isang adlaw balod kayo. Balod kayo nang basta balod daghan kayong lumiyagan. Lagi. So ka people, ah uh, invite mo na mo nga mopalit diri sa gawa sa public market na to no. Para ma mahurot na ning lumiyagan pod makauli na ni sila dayon. Ban period sugod rong adlaw taman sa Martes sa buntag. Muna nga kung gusto mo katilaw mo og lumiyagan, palit na mo kay karon lagi yung adlaw ni tama no, sugod ugma. Wa na jud. Napay unya gabi pod mo display lasa inyo ang ano. Kanang magipangtaguan sa nato. Shout out to Ma'am Frelin Diligencia sa akong natawhan Oroquieta, lami jud kayo. Good morning Jan, pa shout out to Gamalinda Nazareno family from Dennis Jude Gamalinda de Molay. Oy, shout out Dennis Jude Gamalinda, labi na sa ako ang Ate Lovely no. Ate Lovely Gamalinda po, shout out to Francis Asilo Ondag. Wash out Sir Ondag family sa Pines from Taiwan. Gangs Mahoreno, shout out sa akong uyuan Jose Sanupaw. The best ang lumayagan dyan, super fresh from Joy Lyson Bakat. Mutana bitaw nila ma'am, ngano daw mahal o gabi kay gamay ra man gug si tawag anak dawi ba na or kuha ana bitaw. Gansi man gud putas gasolina plus labor ani nga mga ning uban o kanang alsa bitaw or panagat kay expect na sila nga dagag kuha per nage time nga mingaw. Pero lesser kita dili man jud mahutdan naa gyud. Naa gyud lumiyagan murag sa isa ka week murag walay absent. Naa gyud lumiyagan display pero nalang gyud sa nga medyo mahal jud no. Medyo mahal ano.
Shout out sa mga driver nga padulong og Tabuk Sur from Judy Cobalt. Nahala, sige, shout out ninyo ma'am pag drive sa mga pag amping mo pag drive. Salamat sa inyong pagpaminaw og paglantaw sa atong live to Dwayne J. Baluncio. Shout out. Shout out sa akong natawan ako na ako karon sa Tarlac from Frilin, Diligencia. To Vivian Reveal, shout out. Shout out now watching from Taguig City. Grabe kayo ka kamingaw. Kaya ang lumigan diri luspan nin taon tapos mahal pa ang kilo from Rokiton. Wala dagat sa Taguig City, sir. Anong di man fresh ang lumiyagan? Shout out to Lenlen Usaraga, one forty to one sixty lang po, ma'am. To Lilia Humol Kabanlit, to Catalina Humol Arais, shout out from Laguna Cabuyao to Marilo Servas. Shout out to Yellow Rotor. Yes, ma'am, Estoquia Ebilio Rotor, murag imong anak, no. Shout out sa imong gwapa og super talented nga anak. Shout out pong Jet Roy, super ka gwapo and grabe ka humble og kabutan ako nga friend and model sa akong music video sa una sa People of Oroquieta sa Di Maghahabol by Christian Pedregosa. Grabe kay nakagwapo and kabuutan and grabe ka respectful nga pagkabata. May jud nga pagka-train mo na ma'am, ma'am Estoquia Rotor. Si Yelo sad no, grabe pud kay kagwapa o katalented. Then friendly pud kayo. Shout out sa Cabural family diya sa Tabuk Norte from Jeddah to Vane Cabural. Shout out to Borja Danloin. Kuan sir, one forty to one sixty siya sir. Kang ma'am, murag nahurot na no? Napa diha sila.
Wala na.
Hi dogi, ka-cute sa iro. Lahi gina klase ba? Unsay klase na sir? Ah, king iro guys.
one forty, dara one forty.
Kani mo ah, ma'am, padong na pud ni dagko kay no? Jumbo. Sige lang guys, og dili kayo pula pero inig maluto na pula. <laughs> Pareha na po. Pareha na ka color ma'am no, <laughs> inig maluto.
Wala na gapon one forty.
Put puti pa man to pag display.
one forty.
Lagi pula, puti man to pag display pero napula man no pagluto. Wa jud ko kita lumiyagan ba nga inig luto nimo mahimong puti gyapon.
Lumiyagan.
Mapula ang gid siya gyapon.
Ang lumiyagan, mauwat ra mamalit anak pula kay ini kaluto na di na mahimo parilis.
Alawi mo nang di mahimong bariles. <laughs> Alawi mo nang mahimo mahimong bariles eh.
Oh, yung brato ra ang puti.
Pareha ra ko na tanan bro, ang kuan lang jud ana ganahan sila og kanang pula gyud. Lovely Kamalinda oy, good morning sa ako ang Ate Lovely, Ate Love, good morning. Oh, watching oh.
one forty.
Sige, palit na ma'am. Nakakita ginis live si ma'am.
Ala, mo din nanganhila na sila kay
Sige, tuyo na to, maanhe sila man, managhan ang mga mga ni dire karon.
kita naman ni kay gawa.
Sige na good mga viewers, ang puti mahimo ra lagi ng pula og maluto. Namo koy nangutanag nganong di naman na pula Sir John.
Wala may naugat.
Sige lang kay maluto mapula. <laughs> Wala pula na kaya wala.
Kalami ba na barato pa di Cabuyao three hundred to four hundred hindi na labas. Shout out Diana Myrel Agad, shout out ka Marga Hani Ramos. Pinakagwapa sa Lamak. Shout out sa ko Brad and Sis sa Alcotans from Abante Hander. Shout out sa family Kalamian taga San Vicente Bajo. Yes, brown out dito tano update karon, brown out from five A M to eight A M.
Pila mabalik
Ay lang kabalaka kay dili ta whole day kay nag-clearing sila sa lines ang ato ang mga taga Milsi. Ato sa jong i-off guys kay makurintihan pud taon nang tig clear ana na saon na lang. Kurog na og di na i-off no. Nya na lang, relax na mo diha kay mobalik ra ni rong taud-taud.
Pagkinaghana, nabalik siya atong
Shout out to Ma'am Vivi, ano ni Vinji Kalamian taga San Vicente Bajo. Family Kalamian, shout out to Ma'am Ibif Okmar, shout out sa kumbana diha si Mark J. Palit og lumiyagan des Oroquieta from Tangub.
Gamay ka ka tinageng.
To Benji Kalamian, salamat sa paglantaw taga San Vicente Bajo. Oy, Madam Ray Adasa, shout out. Palit og lumiyagan dire Madam, nana ko dire, maligya na biya ko dam. Bitaw gitabangan ta sila og live ka people para daghang mamalit.
Sabi pa ka itong barato sa one hundred
Sige lang mo balik, text ko binlan di ka sa akong number. Binlan di ka sa akong number ha. Ka people Jan Jan Lim. Tawag dayon ka people Jan Jan Lim. one hundred.
Eh, manguleksyon na ako lumiyagan yun, malak, kadala kang sigurang kilo. Sige, manguleksyon.
Amin. zero nine one nine
zero nine one nine zero zero two
zero zero two seven eight four two.
seven eight four two.
Check, check, wag nasayop. Sige daw. zero nine one nine zero.
zero nine one nine zero zero two seven eight four two.
Oh, kana seven eight four two.
Ako ra ni ibutan diri vlogger.
Hey! Bye-bye na. Mahaw na tong mga ating panagat. So, ka-people, ako na i-end ang live. Kita-kits na lang. Shout out Apas Buin Cabra. Shout out kang Maninay Lilibet. Diha na maligya og lumiyagan from Van Van. Lilibet, ikaw ma'am? From, ah, kinsa na? Si Ma'am Vin Cabural. Paul Levitario Magsayo na kurata.
Oh, tanaw ay kanhi sila diri oh kay ka-vlog siya.
<laughs> Pula. Mukha ni ato ang gi-vlog kay ron daghang money. Shout out tina sa Pines kay Brad Arnel o kay Sis Heidi Rivera. So ang mga pulahon guys, marag naimpas na sila, marag wala na sila. Ang putio na lang nabilin guys, pero napay pagapula-pula.
Dira, dira, tiwas, tiwas, tiwas,
Shout out sa Fernandez family sa Villaflor, Purok Tres, Flor de Les Fernandez, Reg Lumasag, Adela Baclayon from San Fernando, Cebu. Stephen Baroy, one forty to one sixty. Good morning to Reg Lumasag. Shout out to Vivian Ilas, one forty to one sixty.
Oy, mami, wala man kaghatod og lumiyagan dire.
Premaline Jean Pamao, salamat admin.
Gatod og lumiyagan.
Lagi kuha na lang ni one forty to one sixty pa. Mm-mm. Sige, ani lang mo Ricky Mispiros from Tagum.
Oh, one twenty ra ni kilo.
Sige na, thank you so much ka people for watching our live. Thank you so much sa mga people of Tabuk Sur, Tabuk Norte. Sila kanina nag-display dire dayon sa mga fishermen and lumiagan men nato nga kaganina pa daw sila ang alas dose sa kadlawon. Nang gisiga pa daw ilang mga <laughs> mata. Sige lang, mga tuog na rin sila ron. Thank you so much for watching our live. From Dumaguete, shout out to Hilda Pudi. Shout out to Ricky Mispiros from Tagum, to Marites Puspus. And last na lang dyan, nga pahabol na ko rito. Today is a band period, taman sa Martes. Muna nga, palit na mo mintas na apa pagkakaron kay kuan, kanang basin, mautda na ni, hindi nakakaapas. Wa na jud mo. Palit na mo kay basig wala na ilumiagan ugma kay band period pod. Ana, pero basig yun sila magtago daw sila para unyang gabi. Thank you ka people. Thank you. one forty to one sixty ang mga ang kilo. And palit na mo sa ato ang lumiagan. Diri sa Oroquieta basta lumiagan ang isgutan. Diri gyud nga mahibaw-an gyud ka nga taga Oroquieta gyud ka basta lumiagan. Sa Oroquieta, lumiagan ang bida.